Hello guys, ayan, good evening. Ako ay magtatanggal na ng aking makeup, no. Ayan, sara ko lang itong aking pintuan. Ayan. Mostly kasi ang ginagawa ko pag nagtatanggal ako ng aking makeup, yung ginagamit ko is olive oil. Minsan pinaghahalo ko yung olive oil tsaka yung tawag dito, yung coconut oil. So far kasi wala akong coconut oil kasi naubos na. So, yung coconut oil na lang. Ayan. Ayan. Tanggalin ko lang itong aking hikaw. Patulog na sana ako kanina, no? Tapos naisipan ko magkanta-kanta kasi na-bored naman ako. Ayan. Tapos bukas may lakad naman ako kasi nautusan din ako ng aking bossing. So, ako'y aalis bukas. So, I will be busy. Tapos, maybe sa hapon na naman ako makapag-exercise. So, ang ginagawa ko lang, dinidip ko lang yung aking cotton pads dito sa olive oil. Ayan. Mas maganda kasi ito pang remove ng makeup eh. Kasi mas madali siyang matanggal. Ayan. So, ang inuuna ko muna is itong aking mata. <laughs> Aking mata. Ayan. Parang ginaganyan ko lang siya. Ayan. Madami kasi akong maglagay kasi para matanggal kaagad. So, parang binabasa ko muna siya. Ganyan lang. Tapos, ayan. Ayan. Tapos, kung napansin mo, di ba, parang natanggal na kaagad, no? May malaki ng kaibahan. Tapos, i-ano ko siya dito, tanggalin. Ayan, mas madali kasi siya pag oil eh. Ginagamit. Ayan, natanggal na, di ba? Mas madali siya. Tapos, ayan ang kilay ko. Tanggalin ko na. Ayan. Di ba, ang bilis? Tapos, kasi may natitira pa yan sa ilalim ng mga ano, residue. Kaya, parang binabrush ko pataas.
Aking pilik mata. Ayan, natanggal na. Sasabay punas ko ulit. Ayan. Ayan na. Tinitipid ko kasi ito. Kaya tinutupi-tupi ko. So, ayan, nawala na yung makeup. Natanggal na rin, ang galing. Pero pag ano, mahirap siya tanggalin. So, yun lang yung ginagawa ko pag nagre-remove ako ng makeup. Ayan, so, ito yung may makeup, ito yung wala na. Ayan, tanggal na siya. Tapos, kabila naman. Ayan, meron kasi akong container dito. Ayan. Olive oil yan. So, ayan, i-dip ko lang siya. Tapos, ayan, ito ulit. Parang babad ko muna ganyan. Para ma-soak up niya yung mga ano, mga fine lines ko na may mga ano. O, diba, halos kalahati na kagad yung tinanggal niya. Tapos, tupiin ko yan. Tapos, yung sa ilalim naman. Ayan, tanggal na. Tapos, yung akin namang kilay. Ayan. Ayan, tupi ko ulit. Dito naman yung sa akin blush. Wala na akong nilagay na ano, foundation today kasi parang di naman ako naka-makeup ngayong umaga. Naka-ano lang ako, naka, tawag dito, naka-lipstick, lip gloss. Tapos, itong lipstick ko, mahirap to tanggalin talaga. Parang kapit na kapit.
Yan na. Yung ano, yung kapit niya. Hindi talaga yan basta-basta matatanggal. So, ganyan lang yung ginagawa ko sa sarili ko. Tapos, anuhin ko na lang siya. I-wash ko na lang. Ayan, tapos, gamitan ko na siya ng sabon para completely matanggal naman yung oil. Sabagay, safe naman din to kasi olive siya. Safe siya sa skin. Ayan, so ganyan lang. So, ayan na. Wala na akong makeup. Yung lipstick na lang kasi hindi na basta-basta natatanggal talaga. Kahit na anuhin ko pa yan, hindi yan tanggal. Tingnan mo, love. Kahit na ano ko ng toothbrush. Kasi kahit na kahit eh. Yan o. Hindi siya nag-ano. Talaga nakadikit siya sa labi ko. Kaya minsan nainis ako dito sa lipstick na to. Maganda siya, pero at the same time, nainis ako kasi yung kapit niya, sobrang kapit. Ayun. Yung ginagawa ko, pinapatungan ko na lang ng ibang lipstick kasi hindi siya natatanggal basta-basta. Ayan. So, ganyan lang. Ganyan lang yung ginagawa ko sa sarili ko. Tapos yung moisturizer na. Tapos na ako. Ayan. So, that's it, guys. Bye. <laughs> Ayan. Lagyan ko na lang siya ng moisturizer.